Disclaimer, I am not a dermatologist by profession, but I am a certified esthetician. As a beauty therapist, I would love to share my personal experience. Hello everyone! Welcome back po sa ating channel again. So guys, ang akin namang ibabahagi sa inyo for today's video or ang atin naman pag-uusapan for today's video is uh, ano pala ang reason kung bakit tayo nagkakaroon ng goosebumps. So, at ano din ang function ng goosebumps sa ating mga balat or sa ating katawan in general. Pero bago ang lahat guys is magre-recap muna ulit tayo sa ating last video na ang ating uh, pinag-usapan last time is ang seven functions ng ating skin. So again guys, ang first function ng ating skin is ang sensation. So, ang ating sensation guys or ang sensory nerve ng ating skin, siya yung nagdidetect ng cold. So, pag nilalamig tayo or if we feel warm, so yan ang nadidetect ni sensory nerve, which is ang sensation, which is ang pinaka-first uh, function ng ating skin. So, ang second function naman ng ating skin guys is yun ang tinatawag na heating regulation. So, ang katawan natin guys is may constant na heat na yan siya, uh, which is ang thirty-seven Celsius degree. So, ang katawan natin guys is meron na tayong warm sa ating katawan or mayroon na siyang uh, meron na siyang uh, kumbaga nire-regulate or mini-maintain ng skin natin or ng katawan natin ang thirty-seven Celsius degree na temperature ng ating skin or ng ating katawan. Ang third function naman ng ating skin ay ang absorption. So, ang absorption naman guys or ang skin natin is able to absorb product, able to absorb pollution, able to absorb uh, nicotine. So, itong mga absorption na to guys, yan yan na ang nakakapag-dry sa skin natin or sa balat natin. At also, sa mga product na ina-apply natin, our skin is ina-absorb niya. Kung anything that we applied, anything na nilalagay natin sa skin is ina-absorb yan siya. So, yan ang third function ng ating skin ay ang absorption.
Ang fourth function ng skin natin is ang protection. So, ang fourth again, guys, ng skin natin is, is ang protection. So, ang skin natin is nagbibigay ng protection sa atin from sunlight, from U V light, and from, uh, at ang melanin. So, ang melanin, guys, yan din ang nagbibigay ng protection sa ating skin against U V light at saka against U V rays, yung sa init para hindi agad tayo masunog. So, yan din ang isang function ng skin natin, ang melanin. Bali, si melanin ang nagbibigay ng protection sa atin against U V light, U V ray, which is ang sunlight. So, malaking factor o malaking role ng melanin sa ating skin. Ang fifth naman function ng ating skin is yung tinatawag na excretion. So, ang sixth, uh, ang fifth function again ng skin natin is yung excretion. So, ang excretion naman guys is yun yung nag-eliminate ng mga waste o yun yung nag-eliminate ng toxin na na-absorb ng skin natin. So, di ba, ang third uh, function ng skin natin is, is ang absorption. So, ito namang number five, anything na ang skin natin na na-absorb, like mga toxin, so, ini-excrete na yan siya. So, excretion again guys, ang ibig sabihin ng excretion is yung uh, washing off or uh, elimination ng toxin na na-absorb ng skin natin through pawis. So, pag once pinagpawisan tayo guys, ang uh, ang role din lang, ang role pala ni pawis sa ating ka, uh, skin or sa ating katawan is yun, siya yung nag-eliminate. So, yun, siya yung nagtatanggal ng mga na-absorb ng skin natin na nagbibigay ng toxin. So, uh, nililinis niya yan. So, nililinis ni pawis yung mga uh, toxin sa ating katawan. So, ang sixth function naman ng skin natin is ang secretion. So, kung may excretion, meron din secretion. So, uh, ang secretion naman guys, secretion of sebum. So, ang secretion of sebum guys, uh, ang sebum, yun ang tinatawag na uh, natural oil sa ating skin. So, if you feel like yung magsha-shiny yung ano, nag-oil yung skin mo, hindi ibig sabihin na oily skin ka. Yun yung uh, natural oil natin. Kasi, try to wipe guys. Halimbawa, oily yung skin mo. So, try to wipe lang. Ganyan lang. So, lalabas yung ano ng skin mo na uh, dry siya. So, hindi ibig sabihin na I have a very oily skin kasi yung ano ko is very shiny, pero actually, that is sebum. So, bali pag mag-off, so bali pag mag-overproduce tayo naman ng oil sa ating skin guys, yan ang pagkakaroon na natin ng mga pimples. Kasi ang oil is Uh, one of the main reason or one of the causes ng ating breakouts or ang ating mga pimples. So, ang pinaka-last function naman ng skin natin guys is ang tinatawag na production of vitamin D. So, ang production of vitamin D guys is pag once ang skin natin is ma-expose sa sunlight, so it has a chemical reaction. So, doon na nagproduce ang vitamin D sa ating uh, katawan. So, not only sa skin guys, kasi ang vitamin D is napakalaki ng role niyan sa ating katawan, not only sa ating skin. So, bali, ang vitamin guys is hindi lang yan siya nagbibigay ng uh, protection sa ating skin, but sa ating whole being. So, now, ano ang function ni goosebump or bakit tayo nagkakaroon ng goosebump? Ang goosebump guys is yan din ang tinatawag na arrector pili muscle. So, ang goosebump guys, hindi lang yan siya tinatawag na goosebump. Meron yan siyang muscle na naka-attach sa hair follicle natin na nagkukontract yan siya. Nagkukontract yan siya kung tayo ay nagugulat, kung tayo ay nilalamig, or kung tayo ay nakaka-relate sa kanta, di ba? Parang, mm, parang feeling ano tayo, parang feeling uh, na, nagkikilabutan, di ba? Pag may, na, ma, pag may, pag makaka, nakakarinig tayo ng kanta which is naka, yung nakaka-relate tayo, para tayong kinakakalabutan, di ba? Kasi parang relate, relate ko itong kanta na to. So, yan yan siyang muscle na nag-contract sa uh, hair follicle natin na tinatawag na arrector pili, which is known the goosebumps. So, ang function ng goosebumps sa ating skin guys is not only para matakot, kaya tayo ay may goosebumps, kundi yan yan din siya nagbibigay ng warm sa skin natin. So, ang goosebump guys, pag uh, nagugulat tayo, di ba parang umiinit yung katawan natin? So, yun yun ang function ni goosebumps o yung ang arrector pili muscle, which is known goosebumps. Again guys, ang pina ano ulit ang pinaka-function ng arrector pili or ang goosebumps sa ating katawan is siya yung nagbibigay ng warm. So yan ang pinaka uh, functions ng uh, goosebumps. So it's not just nagugulat ka kasi or hindi dahil sa may goosebumps ka kasi uh, may multo sa, sa likuran natin or merong uh, kumbaga minumulto tayo. So, hindi yan pinaka-reason kung bakit tayo nagkakaroon ng goosebumps. So, actually, dahil yun sa tinatawag na arrector pili muscle. So, again guys, ang arrector pili muscles is yun yung contract or yung muscle na nagko-contract sa ating uh, hair follicle. So, ang hair follicle natin is above. Ang hair follicle natin guys is nasa skin. So, pag it is attached sa ating, uh, sa muscle na tinatawag again ng uh, arrector pili. So, sana guys is may natutunan naman po kayo sa aking video and see you again on my next video. Bye-bye!